Alright, good day mga bayan. First day ni Yorme Isko. Ito, at siya, nilinis na po yung Arten dito. Ay, grabe. Oh, shout out sa Lionel, no? Ayan, oh. Ito, yung Lionel agad mga kamay, pumasok ngayong araw nito. Oh, pinakausapan po ito ni Yorme Isko, no? Itong Lionel na tumulong sa paglilinis nitong uh, uh, Manila. No, ayan, shout out Lionel. Grabe. Ah, kita niyo yung basura, oh. Ay, ito, pakita ko sa inyo mga bayan. Uh, responde na dito ang ating mga kawani ng uh, Manila City Hall, no? Ayan. So dito na side mga bayan ay uh, may mga basura pa rin dito sa may Center Island. At ito nga po, ongoing na rin yung uh, pagsasayos. No? May mga heavy equipment na po dito, Lionel, no? Ah, uh, ay uh, pumunta na dito agad. Ay grabe, oh. Ilang mga truck ng Lionel na andito ngayon. Oh, ayan po, oh. Grabe. Kita nyo naman, oh, kung gaano ka ah, kaseryoso ang uh, gobyerno ng uh, Maynila sa ngayon, sapagkat kita nyo naman ay uh, talagang uh, bakbakan na itong uh, pagsasayos nitong uh, Maynila. Nasa Arten po tayo mga kabayan at napansin po natin yung ating mga kawaning M, uh, M T P B, no? Kawani natin yung M T P B andito. Ayan po mga kababayan. Oh, kita nyo dito yung uh, bakbakan na ang uh, paglilinis. Oh. Ayan oh, ang Lionel talaga uh, nandito ngayon upang uh, tanggalin itong mga basura, no, na nandito sa Arten. Eh, oh, truck truck nandito, responde agad ang Lionel, no? Ayan oh. Oh, meron din dito sa kabila yung uh, heavy equipment. Ang ating kawaning uh, D P S, nandito po sila upang uh, tumulong, no, sa paglilinis. Ayan, winawalis nila yung uh, mga kalat na nandito. Ayan, oh. Oh, pa-share ng ating uh, vlog mga kabayan. Oh, nasa Arten tayo, Arten. May mga basura nandito. Oh.
Kaya bawal na magtapon mamaya doon niya.
Ayan, nilalangaw na yung mga basura nandito. Ito yung uh, pasalubong, no? Kay Yorme.
Tambak na basura.
Uh, basura ang uh, sinalubong kay Yorme Isko dito sa may Arten tayo. Ayan pa yung ating kawaning M T T V, oh. At uh, todo uh, sikaso sa trapiko. Kaya naman pala linisin sa ngayon, no? Bakit hindi noon? Ayan, ganyan nyo yung uh, loader nandito, oh. So, ayan. Sunod-sunod na ito. May mga kakalawitin na dito. Langaw na. Oh, may ilang araw na yan dyan na yung mga basura?
Apat na yata o lima.
Limang araw? Grabe. Grabe na ito.
May kumukuha minsan kasi minsan kalahati lang kinukuha. Iniiwan yung kalahati. Kaya nadadagdagan.
Okay.
Ano kasi yun eh, di ba? Saan mga nagtatapon dito eh.
Okay.
Ay, si Isko, ang dami pa ano. Basura agad.
Ganito po kaseryoso ang gobyerno ngayon, mga kabayan. Grabe. Oh, kaya naman, oh, dalawa, dalawa yung uh, heavy equipment, no? Mayroon pa doon sa kabila. Mga bayan, drop your comments below. Ano po masasabi nyo, no? First day, first day pa lang ito. First day. No, first day pala ni Yorme Isko sa kanyang pamumuno. At uh, ito nga po yung tumambad. Basura, dami. Grabe, matindi ito. Medyo um, may uh, loader din doon sa kabila, mga kabayan.
Oh. Ito talaga yung pinakayaw ni Yorme Isko, no? Yung ganito, dugyot daw ito pag ganito. Ayan na, daming pulis, daming pulis dito. Bakbakan na talaga to, bakbakan. Oh, daming basura, oh. Eh, grabe na. Oo. Baka ano, ano hiling niya te, bombahin? Ah, flashing. Oo, sige, parating natin yan. Oh, may hiling dito si ate, kailangan daw to bombahin, no? Parang flashing, katulad sa,
Okay, sana kung umulan.
parang sa Divisoria, no? Bombahin. Uh, flashing, no? Ayan, thank you ate. Kaya po, dami pong truck ng Leonel andito ngayon, no? Grabe, Leonel. Responde talaga, Leonel. Uy! Grabe.
Kasi pag ganyan, kaya mawawala ang amoy.
Mm. Tingin mo tayo mga ilang araw na yan dyan?
Ay, naku, isang linggo na.
Isang linggo na? Ay, isang linggo na daw sila nagtitiis ng ganito kabaho.
Sa mabaho, malangaw na.
Oh. Oy, Leonel! Shout out sa inyo! Grabe, Leonel. Responde agad, oh. Oh, okay. Grabe, alam nyo po kababayan. Um, ang daming uh, truck ng Leonel ngayon.
Ganda ng bagong truck nila.
Five days na daw to na walang ano eh, na hindi kinuha. Ayan.
Ay, mga bata, hindi na makadaan masyado pagtawid kasi
Ayan mga babayan, uh, drop your comments below, no, po reaction nyo, no. Nasa Arten tayo, mayroon din gumagawa doon sa kabila, ano. Ayan doon, no. Ah, nagkakarga na rin. M M D A naman doon sa kabila. Maliit na uh, loader dito, malaki. Ayan, oh. Uy, grabe. Mas mahaba doon, sir? Mas mahaba doon? Marami. Mas marami? Mahaba doon. Mahaba, oh. Nag-start na rin ba doon? Ah, papunta doon. Alright, sige po. Oh, shout out sa ating mga uh, ating mga kawani ng uh, Leonel, no? Ay mga bayan, pinakiusapan po ito ni uh, Yorme Isko. At ito nga po, responde agad yung ating mga workers, no? Yung ating mga uh, empleyado ng Leonel. Uy! Namumula-mula dito, ah. Mula-mula. No, ayan. Oh, pa-share na, pa-share. Pa-share na. Uy, ayan na, oh. Wow!
Ayan na Lionel, grabe responde ha. Ah, shoutout sa Lionel dyan. Alright mga kabayan, sa mga... Ayan po mga kabayan, kita nyo dito yung basura oh. Truck-truck na. So dito na side, ipapakita ko sa inyo, itong Arten na to mga kabayan, ay uh, talagang uh, kung andito kayo sa area ko ay talagang hindi po uh, katanggap-tanggap yung amoy, no. Ayan. Oh, kita nyo, oh, ayun oh, ayun oh. Oh! Kita nyo yan? Talagang uh, on the spot ang Lionel. Salamat Lionel. Ano kaya yan? Pod color lang lang idol? Pod color? Pod color, no? Oo. Ayun na, pinapala na ang kanilang mga ano dito. Ah, basura. Ayan mga kababayan. Ayan, napakasipag po ni uh, Kuya, no? Grabe. Ayan po, kita nyo na. Oh, drop your comments bilang mga kababayan at pa uh, live your, uh, drop your comments sa ating uh, mga kababayan dyan na uh, nanonood. Kung hindi kalabisan sa inyo, pa-share naman po. Happening po dito ngayon. Day one po ni Yorme Isko, mga kababayan. Ayan sa kabila po, M M D A naman sa kabila yung bumabanat no, no? Ayan po. Idol, papunta kayo sa kabila? Doon ba? Ha? Ganyan. Ayan mga kababayan, pa-share na lang, ano? Grabe. Matindi ito, matindi.
Ayan po. Sa Arten tayo, Arten. O ayan, may mga binalot pa na basura oh. Ayan na. Ayan na. Andito po si ano, si Sir Kenneth Amorao. Ayan dito po. Andito rin po si uh, Sir Jerry Tobera andito. Sir.
Babalik.
Opo. Alright mga bayan, nandito po ating uh, uh, M T P V, no? Si Sir Jerry Tobera nandito. Si Sir Jerry nandito sa gilid. Ayan po mga bayan. So, eto, hataw na ito.